Usapang kanto pero usapang kanto pero usapang kanto pero usapang kanto pero.
Elmar Toledo, tunay na tao. Elmar Toledo.
So magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Elmar Toledo, aka Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto pero totoo. Mismo, fight the big C. Kape tayo. Welcome LLL. <laughs> Ayun. Kung ang anak nyo ay lalaking failure, kasalanan ba ng magulang to? Kasalanan mo ba as a parent kapag failure yung anak mo? Oo, kasalanan mo yun. Alam ko may desisyon na sarili yung bata or merong sariling pag-iisip na yung bata, lalo na pag malaki na siya. Kasi kung tatanungin naman kita na, so kung naging successful yung anak mo, kung successful yung magiging anak mo, kasalanan mo <laughs> rin ba yun? Ikaw ba ang dahilan nun? Ikaw ba kumbaga ay parte nun? Kung hindi ang sagot mo dun sa unang tanong, which is, kasalanan ba ng magulang kung naging unsuccessful yung bata? Kung hindi ang sagot mo, ano ngayon ang sagot mo dun sa ikaw ba ang dahilan as a magulang kaya naging successful yung anak mo? Di ba? <laughs> So, kung ang sagot mo sa una ay hindi at sagot mo dun sa pangalawa ay oo, masasabi ko lang sa'yo, <laughs> wala kang kwentang magulang. <laughs> Alam niyo kung bakit? It's real talk. Real talk yun. Kasi it only means you yourself, hindi mo napalaki ng tama at maayos yung mga anak mo. Alam mo kung bakit? Kasi kapag lumaki siyang unsuccessful, hindi mo kasalanan. Pero pag naging successful siya, damay ka na? Abay, teka, teka. <laughs> Parang hindi tama, di ba? There's something wrong. Kasi para sa akin, hanggat buhay ako, hanggat may hininga ako, hindi ko papayagan na maging failure yung anak ko. Di ba? So, doon sa mga sumagot ng hindi, hindi ko maipaliwanag yung side nila. Ang sagot nila is, may sariling desisyon, may sarili ng pag-iisip pag lumaki, but still your kid. Anak mo pa rin sila. Kahit naman tumanda na yan, hindi na mapapalitan yung tawag sa inyo, hindi naman sila yung magiging magulang at ikaw na yung anak. Di ba? Iyon yung para sa akin. At eto naman ngayon yung pangalawang tanong. Doon sa mga sumagot ng hindi nila kasalanan kung bakit heart, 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 heart. <laughs> Ano ba yan? Sa mga sumagot ng hindi, hindi nila kasalanan na kung bakit unsuccessful yung kanilang mga anak. Eto ngayon ang isa ko pang tanong. Hindi dahil sa tatanungin ko ng isa pang tanong yung tanong ko. This is for me to understand why you answer that.
Kasalanan ng magulang kasi. Katulad ko, diba?
Oo, sige.
Eh, for example na lang sa akin, wala ako sa tabi nila para gabayan sila. Pero ganun pa man, wala ako sa tabi nila, pero pinapangaralan ko naman sila ng tama. Bilang isang magulang, mas gusto natin ng magtagumpay sila eh. Lalo't makatapos sila, may marating sila sa buhay eh.
So, sinasabi mo,
Kasi ayaw natin silang matulad sa naranasan mo, di ba?
So sinasabi mo na parte ka kung halimbawa magiging unsuccessful sila, di ba?
Para sa akin, hindi. As a parent, 'di ba, lahat naman tayo gusto natin maging successful yung anak natin. If they fail, tayo rin yung unang-unang masasaktan for them, 'di ba? We can do the best that we can, pero at the end of the day, lalo na kapag we let them go already in the real world, 'di ba? Sila na rin ang gagawa at tatahak ng landas nila. They can always come to us for guidance, pero we can only do so much. So, unfair naman if it's yung magulang lagi yung sisisihin or masisisi if ever na naging failure yung mga anak nila kasi I'm sure, 'di ba, na bilang magulang hindi mo talaga yun gugustuhin.
Okay. Thank you.
Somehow, may kasalanan tayo. Why? Kasi bata pa lang sila, tinuturuan naman natin talaga. 'Di ba? Lahat, lahat. Ngayon, kaya somehow, kasi tinuro na natin. Sinabi na natin kung paano, ganun, ganun. Pero at the end of the day, sila pa rin naman kasi ang pipili ng landas na tatahakin nila. Na kahit ituro kasi natin ang isang bagay sa tao, sila naman na magde-decide kung i-go nila or not. Pero with the proper guidance, lahat ng pagmamahal, ng respeto sa mga anak, pag binigay kasi natin doon sa bata, minsan kasi sa pagpapalaki natin, nandun pa rin yung mararamdaman na bata na matatakot sila na gumawa ng kasalanan.
Sa'yo yun, Madi. Eto na lang yung magandang halimbawa ko kasi ako ang sagot ko oo. Dahil sa hanggang ngayon, based on my experience, pag naririnig or nakikita ng nanay ko na meron akong ginagawa na hindi kaaya-aya, nandiyan pa rin siya para i-guide ako. Oo, nasa sa akin yung desisyon. Nasa sa akin yung desisyon bilang anak kung gagawin ko ba o hindi, kung magiging makasalanan ba ako o hindi. But the thing is, she's still there to guide me.
Na hindi niya ako pinapayagan hangga't buhay siya, hangga't humihinga siya, andyan siya para i-guide ako.
May question lang ako kasi I think we have to define the meaning of successful and ano yung pagiging failure sa buhay.
Yeah, sige, sige.
Kasi some may look at it as a successful, you're successful financially ba ito? As a person, how? Ano ba yung, kasi we have to be specific, di ba? So naiintindihan ko yung point ninyo and agree naman ako doon. Then what is the definition of the success na sinasabi ninyo?
Unsuccessful, halimbawa, napariwara, naging addict, nagkaroon ng maagang asawa, nagkaanak ng maaga. I mean, para sa akin kasi, halimbawa, gusto ko yung anak ko, mag-aral ka muna. Halimbawa, mag-aral ka muna and then it ends up like hindi siya nag-aral, ginawa niya yung gusto niyo, ginawa niya pa rin yung gusto niya. So, is that your fault?
Kasi minsan tayo na ibibigay natin lahat sa mga bata. Oo. Pero yung attention ba na ibigay talaga natin? Kasi minsan, ako kasi kuya, lumaki ako ha, na okay talaga kami. Pero yung attention, dahil lagi ngang busy sila mama, wala. So parang lumaki ako na lagi akong suspended sa school, may ginagawa for the attention. Kumbaga sa akin, kaya ako minsan may nagagawa para makita ko, makuha ko yung time nila.
Yung attention, yeah.
Pero as provider, okay sila.
So,
So minsan din talagang,
Masasabi mo na may pagkukulang. Hindi mo masasabi na, yeah, yun naman yung point ko. Hindi ko naman sinasabi na kasalanan mo talaga. 'Di ba? Ang point dito is hanggang kailan ka magiging magulang sa mga anak mo. Kasi ito ngayon yung pangalawa, yeah, ito yung pangalawang tanong.
That's a good question.
Yeah, ito yung pangalawang tanong eh. Kung hindi, do sa mga sumagot ng hindi, hindi mo kasalanan as a parent kung naging unsuccessful yung anak mo. Ano ngayon ang magiging sagot mo kung ang magiging tanong ko, bahagi or ikaw ba ang dahilan kung bakit naging successful yung anak mo?
Ganun pa rin ang sagot ko, kuya. Somehow, kung maging successful siya. Kasi binigyan ko siya ng pinag-aral ko siya.
Yeah. Kumbaga parte ka eh, no? Yeah.
Parang ganun, pinag-aral ko siya, tinuruan ko siya. Somehow, magiging part ako ng success niya dahil doon sa naibigay ko.
Alam mo yun, ako, I'm speaking for myself. Alam mo yung minsan, sometimes as a parent, na feeling mo na ibigay mo na lahat sa kanila and yet you feel like a failure. I'll be honest, there's a lot of times in my life na ganyan yung nararamdaman ko na I know I could still do more. I know I could still provide better. And pero alam mo in your heart that you tried everything. So I don't want parents, alam mo yun, to really, especially those who are trying really hard ha. I don't want them to feel, alam mo yun, yung sobrang guilt if ever that they do not see or alam mo yun, hindi nila nakikita yung gusto nila na maging Tahak na, ano yung tahakin na buhay ng mga anak nila. Kasi again, to everyone's point na paulit-ulit kong naririnig, we can only guide them. At the end of the day, sila pa rin yung magta-take ng step.
Yeah.
So ang pinaka-importante is when they fall and they make mistakes, you are still there behind them, 'di ba? To guide them. Yun talaga yung pinaka-importante.
Mhm.
Just like what Jerry is saying, pare, on my point of view, my point of view,
Mhm.
at my age, pare, ang mga bata, it's always a part of me. Whatever happens, I am guilty of that responsibility.
Mm.
Maging successful sila, it's part of me.
Mm.
Mhm.
Maging failure sila, it is a part of me.
Mm.
Whatever they become, it is a part of me. Ganun ako tumingin. Hindi ko sila sisisihin na hindi ako yung klase ng magulang na binigay ko na sa'yo lahat eh, sinira mo buhay mo. Hindi ko sasabihin yun. Anak ko yan eh.
Mhm. Mhm.
Yes.
It is my failure as a parent. Sisisihin ko yung sarili ko. Some would say, well, wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Kasi ang tingin ko sa anak ko, responsibilidad ko.
Mm.
Although, hindi ko sila obligasyon. Di ba? May mga pamilya na sila ngayon, may mga apo na ako. I'm not gonna deny that. But the thing is, responsibilidad ko sila hanggang sa kahuli-hulihang hininga ko. Pag naging successful sila, kasi galing ng tatay niyo, tinuruan ko kayo eh. Tapos pag nagkaroon sila ng failure, sasabihin ko, kasalanan niyo yan. Kasi sinabihan ko na kayo, hindi kayo sumunod sa akin.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi ganun yan, pare. Ibig sabihin, hindi ko na ipaliwanag ng mabuti. Failure ko yun.
Mhm.
Kasi kung naintindihan nyo kung ano yung dapat na maintindihan nyo, hindi sana nagkaganyan ang buhay nyo. Pare, pag anak mo ang pinag-uusapan, hindi enough. Everything is not enough.
Yun lahat. Mhm. Totoo.
Hindi sapat yun. Hindi sapat yun na sasabihin mo, ginawa ko na ang lahat.
Mhm. But
Kasi hanggang sa kahuli-hulihan nga, pare. Hanggang kahuli-hulihan nga eh, anak mo yan eh. Gagawin mo pa rin.
mhm.
Kahit na wala ka nang maibigay, ibibigay mo pa rin. Yan ang pagiging magulang. Ngayon, kung sasabihin mo sa akin, sorry ka, ginawa ko na ang lahat, magpaka-addict ka na. Then, tinigil mo yung responsibilidad mo, hinayaan mo siyang maging addict.
Mhm.
May magulang bang magsasabi na, tama na, pagod na ako. Gusto mong maging addict, bahala ka na sa buhay mo. Then you failed as a parent, para sa akin.
Yeah.
Hindi ko bibitawan ang anak ko. Ako yun. Diba?
Mhm.
Pero may mga gumagawa nun, pare. May mga mentalidad na ganun. Ginawa ko na ang lahat eh. Wala eh. Talagang gusto lumandi eh. Mag-asawa kagad eh.
Mhm. Desisyon niya na yan eh.
Kasi ayaw ni decision niya na yan. Then you are only passing the blame to your child.
Anong klaseng magulang ka?
Mabalik tayo dun sa sinabi ni Boss B. Medyo na, hindi naman confused, but may hinahanap ako dun sa sinabi niya. Boss B, so, sa sinabi mo, let's say, ano, ginawa ko na lahat.
Yes, sir.
Eh, wala eh. Gusto niya lumandi, gusto niya mag-asawa.
Mhm. Mhm.
And yet, sa'yo, kumbaga, sa'yo yung failure. Di ba? As a parent, correct?
Yes. Mhm.
So ngayon, ang tanong ko doon, kasi kadalasan may ganyan eh.
Mhm.
Sa mga future na may mga teenage na mga anak ngayon.
Correct. Correct.
Ano kaya ang tamang solusyon kaya dyan? Ano kaya ang tama yung sa akin ah, paano kaya yung solusyon pag ganyan, boss?
Mhm.
Para ma-avoid.
Ako isa lang ang sasabihin ko sa iyo. If you can't beat them, join them.
Mm, okay.
Yun ang solusyon ni Bordado. Okay, wala na akong magawa. Na in love yung anak ko. Gusto niya na mag-asawa kagad.
Mm,
Hindi ko siya susukuan. Hindi ko siya sisukuan.
correct.
I-embrace ko yung gusto niya.
Kung ano meron. Mhm.
Mm, okay.
Kung ano yung meron. Sige, mag-asawa ka. May mga times pahihirapan ko kayo, pero i-embrace ko yung relationship.
Okay.
Mhm.
Correct.
Di ba? Okay, gusto mo maging addict? Hindi kita susukuan.
Wag mo join ha. Wag ka mag-join.
Ay, hindi.
Oo, hindi, pare, hindi, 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 hindi yun, hindi yun.
Sasamahan ko pa rin anak ko yan, brad eh.
<laughs> Hayop ka.
Pare, ibig ko sabihin, pare, hindi, ibig ko sabihin, pare, wala na akong magawa, naging addict na.
Mm.
Di ba? Wala na akong magawa, nagiging addict siya. Pare, i-rehab ko siya. Kung kailangan kong araw-araw pumunta sa rehab, ipakukulong ko siya, ipaparehab ko siya, hindi ko siya susukuan.
Ipakulong. Yeah.
I will still show him na hindi ako susuko sa'yo.
Mm,
Mhm.
mm,
Yan ang ginusto mong buhay.
Hindi ako papayag na
Hindi ako papayag na matatalo tayo dyan.
hangga't buhay tayo.
If you can't beat them, join them.
Yeah.
mm,
Kasi that is the way na gusto. Like for example, pare,
mm,
hindi ko masabi ha. Okay, meron tayong anak na nasa third gender.
mm, mm,
Meron tayong anak na naging bading, meron tayong anak na naging tomboy.
mm,
Masasabi ba natin na it's a failure?
mm.
Siguro yung iba, masasabi, ay, naging tomboy yung anak ko. Wala na akong magawa. Pinilit ko naman siya magpakababae. I would suggest, Bordado would suggest, embrace it.
Mhm.
Suportahan mo yung pagiging tomboy niya. It doesn't matter kung anong sexual orientation. Importante maging tao pa rin siya. Kung para matanggap siya ng society, sino unang-unang tatanggap sa kanya sa pagiging bakla, sa pagiging tomboy niya?
Absolutely.
Magulang.
Tama. Mhm.
Hindi ko siya i-condemn because of that gender orientation.
If you can't beat them, join them. Hindi ko na mapigilan eh, bakla na. Hindi ko na mapigilan, tomboy na. I will support them. I will show them my support. Yun ang point ko, Boss Lloyd. Hindi ko sinabi <laughs> kukonsintihin ko. Oo.
Anything to add, El?
So, yun.
That is my answer.
No, actually, you answered my question regarding to it. Kasi may iba kasi, yung akin naman doon, if that happened, kasi hindi naman lahat ng parents, but kagaya ng sinabi mo kanina, tunay na tao, hindi lahat ng parents ay tamang ginagawa. Para sa akin, kung ano man yung disiplina at nabibigay ko sa anak ko, hindi naman lahat yan ay balang araw is, baka sa kanya eh hindi tama yung ginagawa ko. But at this moment, I'm doing my best para magiging ama at tinuturuan siya ng tamang landas. Yun ang ginagawa ko ngayon. But it's everything tama? I don't know. Di ako makasagot niyan. Siya lang yung makasabi nun balang araw kasi yan yung pananaw niya sa akin balang araw eh. Oo. Kung let's say, magkamali man ng landas yung anak ko, yeah, kagaya ng sinabi mo, join him. Ah, yeah, I will be there for my son.
Yeah, exactly. Yun lang din naman yung, yeah, ako and
I will be there for my son. I will not.
I think lahat naman tayo, iyon yung gustong sabihin dito. Siguro, kasi kung doon sa unang tanong na if unsuccessful, magno-no ka, para sa akin, which is lahat naman siguro tayo ngayon na naipaliwanag na, na nakapagbigay na tayo ng kanya-kanya nating point of view, I think we agree na hanggang sa huling hininga is kailangan nandiyan ka para sa mga anak mo. Diba? You don't, hindi natin ibibigay yung blame sa kanila. It's still you as long as you're breathing.